Oh, susundan ko si tatay. Nakita ko na yung gusto kong bigyan. <laughs> Saan na kaya si tatay? Dumiretso kaya yun? Ah, parang nagparada. Dumiretso yata. Yun, kailangan natin siyang mahabol. Habulin natin si tatay. Susundan natin siya. <laughs> Ito si tatay. Kita ko siya eh. Ah, parang namamasada. Puntahan natin si tatay. Susundan natin siya kung hanggang saan siya makakarating. Sa tingin ko naman is pauwi na siya. Kailangan natin siyang parahin pag medyo ano, malayo-layo na siya. Natutuwa ako, promise. Gusto ko siyang bigyan ng gift. Ayan, kunwari magtatanong tayo. Parahin natin siya. Sana hindi muna siya lumiko kung saan man siya pupunta. Dahil kailangan natin siyang parahin. Okay, go! <laughs> Tay! Pwede magtanong! <laughs> Ayaw tumigil ni tatay eh. <laughs> Tay, tay, tay! Saglit lang, tay! Saglit lang! Gilid lang tayo, may tatanong ako. <laughs> Gilid lang tayo, tay, ah. Huwag kang matakot. <laughs> Namamasada ka, tay?
Ah?
Namamasada ka?
Hindi.
Saan kayo galing, tay?
Mambal.
Ay, Mambal, pauwi na kayo?
Ay, hatid mo ng eskwela.
Ay, okay. Kala ko namamasada kayo. Saan kayo galing niyan?
Sa Bantugan, sa tabi ng gasolinahan.
Ah, okay, okay. Natakot ka ba sa akin, tay?
Ah?
Natakot ka sa akin? Hindi naman. <laughs> May bibigay lang ako sa inyo, tay, ah. Wait lang.
Ay, ah.
Sige lang. Humahabol. Eh, kasi bibigyan kita ng ano, tay, cable control. Ng libreng ganyan na wala pong bayad, tay, ha. Tsaka ito, sticker, lagyan natin, ilagay natin sa ano nyo, tricycle nyo, ha. Taga rito po kayo, tay?
Taga sa tabi ng kwan, gasolinahan, nandun sa may kwan, sa basketball court.
Oh. Okay. Ayan. Ilang taon ka na, tay?
81.
81. Oh, matagal ka nang nagpasada ka dati, tay?
Hindi. Sa Dati, kalesa yung gamit ko.
Ah.
Kasi nagpasada ko kasi wala akong pera sa yung asawa ko na-stroke.
Stroke yung asawa nyo. Oh.
2011.
Sino po yung sinusundo nyo, mga apo nyo?
Yung apo ko.
Ah, okay. So, saya, pag in case na kailangan nyo na magpalit ng parts ng ano nyo, motor nyo, pwede na po yan. Ay, tay, ah, thank you po, tay. Thank you. <laughs> Taga rito rin po, Pangasinan din po. Ingat ka, Tay, ah. <laughs> Sige po, Tay, ingat.
Malakas, matapang, kahit ano'y haharapin. Sa bawat pagsubok, tagumpay ang aalagutin. My Coach Moto Lady Rider na malakas. Ikaw ang moderno Gabriela ng motorista. Tapang mo'y sagisag ng pag-asa.